Para lang. Ito, ito, ano niyo ito? Kain niyo dito. Okay, try niyo na lang. Tapos dasang ano niyo, ano? Para design siya. Para sa lakwa. Oh, ito, ilagay na natin ito. Opo. Para malagay natin. Ito po, lalagyan natin ng bubong. Yan, may laban ito. May laban. Lalagyan natin ng bubong para may ano. O, lagay na natin muna to para habang nandito ako. O, baliktad, baliktad yung ano niya. Baliktad yung bakal niya. Sa baba po. O, baba, niya pag ano. Hindi, hindi, ito yan nasa baba. Para meron siyang hawakan. Tingnan ko kung pasa ito, ano. Yan, ito po. Tapos dito, tubular na 3/4 by 3/4 hanggang doon. Kung anong kulay nito, ng bakod na to, ganun din ang kulay nun. Tapos ito, itong lugar na to, ito puti siya. Light, yan, puti. Para terno-terno hanggang doon. Ayan, paganyan. Sige, yan, yan. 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 Good morning, good morning. Water ng buhangin para, ano po itong buhangin na to? Wala. Naka-double screen na po. Napinong-pino na. Good morning, good morning. Ayan. Ayan, mga idol. Ako na lang, ako, ako. Halika rito. Mga idol, hindi mga papapa. Gado ata. Wala bang diskarte dito? Gas mo nga, ano? Jordan? Parang wala siyang ano. Parang wala siyang
Child abuse.
Yan. Ba, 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 ba. Ano, may bruto? Mga idol, lalagay, bago namin lagyan ng buhangin ng yung pantambak at saka graba, lalagyan muna natin din ng plastic para yung ano, yung damo hindi, ano, hindi siya tutubo. Ano pa ron? Dapat yung nakaganon siya dahil pag ano, papunta ron, nakapatong siya parang yero, ano. Tapos yan, magdaganan natin yan. Matagan natin para hindi tutubo. Para yung tubig dito, pa ganyan, ano, para walang tubuan, hindi tutubo yung damo. Yan, naka-plastic na kulay black.
Good morning, good morning. Ito ganito, ano, para hindi siya, ano, hindi siya
tutubuan ng damo.
Tutubuan ng damo, ano. Kahit na manipis lang na ganyan, tapos grabaan natin. Yan, oh, para hindi tutubo yung damo. Maganda yung buhangin na to, ano, parang pantambak talaga, ano. Lagyan natin ng plastic. Galing pa daw ng Canada to, dala na ng tatay ko yung plastic eh. Kumuha si Boy, plastic floating. <laughs> No? Ayan, good morning, good morning. Lagay muna natin sa sako to para hindi pa natin mapipilme. Ayan. Ito, mga idol. Tuturo ako ito. Ito, papunta mo lang. Magtatrabaho ko yan. Lahat po na nasa Bulacan, nandito na. Ito, pre, Pogi. Hindi na may hollow block yun eh. Lagyan ng hollow block ito para parang humaba yung parang poste niya. Oh, tsaka yun, ano. Start na natin ito. Ito. Ito pare may ano dito. Saan natin pwede ilagay yung ilaw? Dito o dito? Maganda. Maganda ata rito. Wala na, wala. Ito, ba't ang taas niya? Parang yung aircon. Yung nakalagay. Ah, doon sila. Hindi mataas yan. Okay lang. Oo.
Ay, tama, lang.
Oo. Ah, naalib pare-parehas level. Yan, mga gumagaling na si pare ko. Papalatadaan. Lahat po sila, papalatadaan na. Tapos ikikisamihan na. Ano po ito, lahat alam nila. Pintor, mason. Ito po, sandali lang ito, pagka tinawag nila, mga idol. Sabi, alam niyo mga ginagamit para hindi ito po, ayan, oh, maganda po rito. Napakaganda ng ano, ng tanawin dito. Si pare ko Tony John at saka si ano. Anong itatanim niyo dyan? May tatanim kayo? Kamote. Ayan, maganda. Lalatagan na namin graba nito. Oh, napakaganda ng likod, oh. Kumuha muna kami at hindi muna kami mag-aano, mga idol. Maraming tao pa naman sa resort. Tanggalin. Pakatapon nyo na yan. Ito po yung ilog namin. Lumulubog po rito, mga idol, malalim. Pero ito hindi na nalulubog. Ayan, nandito. Dito po muna ako nito. Ay, tanggalin niyo muna ito. Good morning, good morning. Ayan po. Medyo So, parito mo muna yan. Yan. Ilagay muna natin dyan. Pasamantala lang naman yan, hindi pa naman ano. Magre-ready na tayo, mga idol. Itlog na pula, labong, masarap ito, mga idol. Dito naman kami ngayon. Ayan. Kanin, kanin. Kanin, kanin. Good morning, good morning. Yan po, marami tayong ulam. Labong, itlog, at saka talong, at saka galunggong. Marami, maaga ako namalengke, at saka itlog na number one, hindi nawawala yung itlog, mga idol. Good morning, good morning. GG, mga idol, GG, dalawa, dalawa. Yan, naghugas na po ako, ah. GG, dalawa, dalawa. Marami tayo dyan eh. Hindi yata abot doon. Ganyan na lang natin, ano. Titignan niyo si Tantan, ano, tatlo yung kinukuha ni Tantan. Yan, galunggong. Talong, yan, talong. Talong, yes, talong. Boodle fight na naman, eh. Masarap pa sa tag-araw, ay tag-ulan, eh. Tag-ulan, eh. Dito na lang natin, baka kasi mainit. Mainit, mainit. Yan. Tsaka, itlog, itlog. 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 Ang dami nating itlog. Konti yan na pinirito. May sibuyas lang pala. Itlog na yun. Kailangan kompleto yung almusal. Yung ako nakabili, ano, longganisa. Ay, ang dami ko pala longganisa. Binigay ni nanay, yung taga, ano ba yun? Taga, pinunta namin sa Manila. Yan, o, itlog na buro. Yan, o. Yan, o, nakatayo pa yun. Dito. Yan. Ito. Itlog na buro. Yan. Yan, o. Yan. Yan, lahat yan magkakaano. Pati hindi tumatayo ito, parang balot, ano? Yung balot tumatayo, eh. May hugasan naman tayo rito, mga idol. Yan, no, pagkita mo naman ang hugasan natin, yan. Ganun po talaga, pagka, ano, cowboy, yung pinag-ano ng halo, yung gagawin mo hugasan, mga idol. Dalawa, dalawa. Yan. Ha?
Kung asin.
Ay, oo, asin, wala. Hindi na mag-aasin. Maano pa yung asin? Maalat pa yung asin. Kakasya na tayo dyan.
Oo.
Yan, o. Halo, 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 halo. Talong, talong, yan, talong. Talong, talong, guys, mga ito. Masarap na talong ito, masarap na almusalan ito, mga idol.
Naman din ang buro na eh.
Oo, masarap yung buro na yan. Itlog na, ano. Ba't anong nakaroon doon at nababagal yung mga sasakyan?
Double parking.
Oo, huwag kayo magdo-double parking. Ah, tatay ko pala, tatay ko nag-double parking, eh. Huwag kayo mag-double parking, nakakahiya sa mga dumadaan.
Itlog na masarap, mga idol. Itlog. Masarap talaga yan. Dadasal tayo niyan, ha? Ano ba? Sana ako, dito na lang ako, no? Okay. Mo yung tawag doon. Patis. Ito, tubig. Tubig. Alat ito. So, yan ang ating barbero dito, yung ating tiyuhin, yan, tiyuhin. O, magdasal muna tayo, ha? Oh, ay, sorry, sorry.
O, dasal muna.
O, dasal, dasal. Sino magdadasal? Boyet.
Ang Boyet.
Ha? Magdasal ka na. Sino yun dito? Banda rito. Ay, banda pa rito, banda pa rito. Banda rito, banda rito, oy. Ay, dito na kayo. O, sino? Dasal, dasal. Okay, dasal muna tayo. Ikaw lang magdasal.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkain nakahapag namin sa amin ngayong araw na ito. Nawa'y maging kalakasan ito upang mapagtagumpayan namin ang aming gawain sa buong maghapon. Amen.
Kain na po, mga idol. Ito, Labong, oh.
Kain na po tayo.
Labong at saka labong. Ay, bakit talaga magaling magtatabi si pare ko, ah? Dito, natabi, ah. Labong, ah, abot mo ron. Labong, tignan niyo, mga idol, oh. Labong at saka itlog. Nabot na naman. Ay, anto rin na, di ba? Ganyan na ka, ganyan na ka. Kita na ko, ah. Ay. Louie. Louie, mga na. Ito, oh. Oy, abot-abot kayo. Wala pa dyan. Diba, pinaparehas na ko lang yan, ah. Wala pa mo.
Mangan na po, ma.
Mangan na. Ay, mangan na, idol. Kain na po, mga idol. Thank you, ah.
Yes, thank you.
Okay, okay.
Balik ka na naman kahit.
Ano, ano? Itlog, ano? Halo-halo, itlog. Labong. Galunggong, oh. Yan, kunin mo yung ganda, na. Kape pa, kape pa, po, eh.
Morning. Good morning, good morning, mga kanasi. Kain na tayo.
Yo.
Ha? Ang daming ulam, ha? Ubusin niyo na, ano na, no? Kahit na sa pagkain lang, malakas tayo. Kahit na sa trabaho, hindi. Yan, o, at galunggong, at saka po sibuyas, may kamatis, ay ano, at itlog. Yan, o, pare ko. Kamatis. Nagsasawa. Lagyan yung, ano, lagyan yung itlog na maalat, wala tayong asin. Yung, ano, yung kamatis.
Ay, ano, gawan daw masustansya yung kamatis.
Oo, masustansya ang kamatis. Kamatis, ano, masarap. Sandali na, hindi kasi inunguya ni Raya. Sandali, ubos na sa kanya.
Konti lang kanin ko.
Konti lang kanin ko. <laughs> Sarap na. Pagka umuulan, mga ito, masarap na. Mga bon. Hindi, hindi, may. Yan na.
Ano mo, malinis. Landilat.
Pakakain niya. Galunggong, galunggong. Meron pang galunggong dito. May galunggong pa kayo dyan. Sina? Pareng Ber. Ayan, oh, karakal kaya na.
Makangula mo tayo dyan, Kenny.
Kumain ko. Ito, labong. Hindi nawawala dito sa atin na labong, eh, probinsya, eh. Kain na po. Good morning, good morning.